Ikalawang buhay. Kung ikaw ay bibigyan ng pangalawang buhay, paano at saan mo ito gagamitin? Tanong ko ito sa sarili, sapagkat matagal akong nakulong sa paniniwala na ang buhay ko ay patapon na. Sapagkat sa nakaraan, maraming beses akong nagkamali na tila parang wala nang balikan. Ibinurda ko ito sa aking kailaliman, itinuloy ang pagbaba sa madilim na hagdan. Sa pag-aakalang wala ng kinang ang loob na niyurakan at sa mga taon na lumipas at nagdaan, ako ay nagluksa ng walang dahilan. Ipinagpatuloy ang kamalian sa suot na pabango at kasinungalingan, sa plansadong pantalon at magandang salitaan, sa enerhiya at ngiting kinabisa, wala silang bakas na naamoy at natagpuan. Napagal lang sa maling paniniwala na sarili lang din naman ang may likha, sapagkat natakot na harapin ang totoo, na malaman ang dinulot ng ginawa, kaya pinalipas ang panahon at napariwara. Ngunit gaano kabuti ang nasa itaas para mapagbigyan ng ikalawang buhay. Nasa ulo lang pala ang lahat. Mali, pagkat gawa ko ang mga lamat, pag-ibig niya lang ay walang kaawat-awat.
Thank you for watching.